Hello ma'am, ito yung buyer's portal. I-click nyo lang yung link na isi-send ko po sa inyo, yung portal.axeia.ph/buyer. Then ilagay nyo po dito sa email yung email ad nyo. Then sa password, naka-default password po tayo, 123456. And login po natin. And makikita po natin dito yung inyong account. Scroll down po ninyo, i-click nyo tong my payment. Then kung cellphone ang gamit nyo, scroll down nyo po siya, makikita nyo po itong please select your property. Click nyo po yung inyong block and lot. Then scroll down, makikita po ninyo dito yung statement of account. So sa equity po tayo, i-click nyo po yan para mag-download po yung statement of account. Pag na-download na po, yan, ito na po yung inyong statement of account. Yan, Selemen. Ang babayaran po ninyo ay 8,342. Ito po dapat yung inyong payment sa GCash. Kasama na po dyan yung GCash fee. Kaya naging 8,342. I-round off nyo na lang po, gawin nyo ng 8,400, 8,344 or 45. So, pwede po yan para hindi kayo magkulang doon sa babayaran ninyo. So, ang gawin po ninyo, ito yung QR code. Screenshot nyo po yan. Pag na-screenshot nyo na po, punta kayo sa inyong GCash account. Make sure lang na may balance po ito, yung inyong account. Click nyo po itong QR. Yan. Then, i-upload nyo po yung QR code na in-screenshot ninyo. Ito siya. Automatic na siya magre-redirect doon sa Axeia Development. Then, ilagay nyo po dito kung magkano yung amount na nasa statement of account po ninyo. So, nakalagay po dito ay 8342. So, 8342. So, 8344 na lang lagay ko. Then, in-next nyo po siya. So, ayan. So, sa kanya po siya ipipay yung 8,344. Then, pagkatapos po nun, isave nyo po yung resibo. Balik po kayo sa inyong account portal. Ayan, balik kayo sa portal. Makikita nyo po dito yung upload. Yan. Upload your proof of payment. I-click nyo po yan.
Ilagay nyo po dito yung select mode of payment ay GCash QR code. And ito, i-close nyo po muna ito. Yan. Then, select payment. So, equity po tayo. So, equity down payment. Then, transaction slip, yung reference number nung pinagbayaran po ninyo. Katulad po nito. Yung pinagbayaran ko sa pinsan ko. Ito yung reference number po na ilalagay nyo doon sa portal. Yan, dito sa transaction slip number. Then, ilagay nyo yung amount, kung magkano yung binayad nyo. Then, yung number na ginamit nyo, kung ano yung GCash number nyo. Tapos, remarks kung ano ba to first equity payment. I-choose nyo yung file, kung ano yung resibo. Yan, dapat i-save nyo sa cellphone nyo, then i-attach nyo dito, then save. Once ma-save nyo na siya, okay na po yun. Hintayin na lang natin yung ilang days, mga 1 week siguro, para ma-post o yung inyong payment sa inyong ledger. Sa ledger nyo po siya makikita. Pag binew po ninyo yung equity, dito magkakaroon po yan ng OR number. So, i-upload po dito yung inyong payment. Ibig sabihin, successful na po yung inyong payment. Siguro mga 1 week yung posting po niya. So, ganun lang po kadali ang pagbabayad through GCash.